So, ayun guys, sa ating for today's video, ng ating pagluluto ay magluluto po tayo ng sinabawang isda gamit ang napakaraming kalamyas. O, di ba sarap? Yes po, dahil dun po sa Talisay ay ang dami pong bunga ng kalamyas. Kaya naman, samantalahin na natin po yung karamihan ng bunga ng kalamyas na iyan. Damihan na po natin ang ating ilalagay na pampaasim gamit ang kalamyas. So, ayan, meron na po tayo ditong kamatis, sibuyas, luya, at syempre, ilalagay na natin tong maraming <laughs> kalamyas. At meron po akong nabiling sariwang-sariwang tilapia. Ito guys, ang isang piraso ay mahigit kalahating kilo. So ayan, panibagong sarap talaga yan naman. Naman. Perfect ito. At ating pakukuluin na muna ito para lumabas ang asim ng kalamyas. Ito ang pinakamasarap guys, na talagang kahit mainit ang panahon ay talagang ang kaldero ay talagang ihanda na ang maraming kanin dahil sa ating sinabawang isda ay talagang mapapasarap ka sa paghigop. Sa paghigop ng masarap na sabaw na gamit ang tilapia. Kaya naman guys, ano pang inaantay nyo sa inyong mga bahay-bahay? Magluto na po kayo ng ating pang dinner. So, pang dinner ito guys. At talaga namang kanina wala akong maisip na lulutuin. Ano nga ba? Ngunit itong dalawang tilapia na malalaki ay may nagawa ng for today's menu dahil sa may dumating na maraming kalamyas. At ang isang malaking tilapia, ang naisip kong gawin ay ako ay gagawa ng panlagay sa loob ng tiyan ng tilapia at aking ano, kung hindi man iihawin ay di ipiprito na may mga laman na mga spices sa loob ng tiyan at paniguradong masarap pa rin naman. So kaya naman, aantayin lang po natin itong kumulo guys, itong ating pakukuluang may sabaw na gamit ang mga ganitong pampasarap at pampalinamnam.
Maya-maya lang ay talaga namang ihanda na ang pinggan. So, ayan na guys, ang bango guys, lalo na nang inilagay ko na ang siling green at meron po tayong ilalagay na gulay. Kumuha po ako ng tatlong pirasong tangkay lamang po ng gulay, ng malunggay. Dahil alam ko naman guys na talaga naman kahit saang putahe ng may sabaw ay namamayagpag ang gulay na malunggay, masustansya. So ayan, kumukulo na. Kumukulo na at napakabango ng aroma guys. Lalo na nung meron na siyang siling green. So ito na guys, ito na ang masarap na sinabawan at pinaasiman ng kalamyas na tilapia. O ha? Ilabas na ang mangko at kanin at umpisahan na. Ba't patatagalin pa? Ang sarap ng sabaw guys. Ang sarap sobra. Grabe. Grabe.